Ayan mga par, at kami ngayon ay papunta sa Bailen. Kami ay maliligo sa ilog. Ayan. Ayan si paring Jerwin. Ayan na, isa pa namin kasama. Ayun. Oh. Ayan. Hoy! Saan? Bumati muna kayo.
Hi, Pats!
Ayan, papunta kami sa ano ngayon. Ayan.
Uy! Ano ka? Akala ko tama ka!
<laughs> Ang gagaslawa.
Ano maganda sa ganito eh.
Meron kasi kaming na ano, dahil half day lang kami ngayon. Eh, pupunta muna kami ng Bailen. Dahil meron daw ng magandang ilog. So, titingnan namin kung talagang maganda lango yan doon. Yan. Puno kami ngayon. As usual, isang Marvin ang aming driver. Kasama namin mga bangaw. Puno ng bangaw. Ayan. I-update namin kayo pag kami nasa ano na. Nasa so far eh, andito pa kami sa Tagaytay. Yan. Nakikita nyo. Yan, maya maya eh, update namin kayo. Yan mga par, nandito na kami sa mapunong lugar. Ewan ko anong lugar to. Yan, oh. Parang kami na lang nadaan ngayon.
Kaliwa kanan.
Hardin.
May bago na namang spot ang tropa.
Oops. Casa Ronyo. Kaya kung nakikita nyo si Bukne, ay, oh, wala yan, parang gutom na. Maitim na eh. <laughs> Hindi, maitim po talaga yan.
Yan si Cardo.
<laughs> Si Cardo. Kung si Cardo po si Tanggol, yan naman po si Tukmol. <laughs>
Puro ka ganyan.
Balato!
Tayo!
Kaya mga par, dito na kami sa ano. Dito na kami sa aming pupuntahan. Wala pa pala. Ay, si Sir Rapi, oh. Oh, wala yun.
Watch out!
Wash out. <laughs> Wash out daw eh.
Watch out!
Ting! Kunta. Ingay ni Bukni eh. <laughs>
Ari naman, may kasalanan.
Ayan, nangunguha ng mangga. Wala kami dadala sa ilog.
Tirasa lang to.
Dami mangga oh. Ayan si Dondon, yan ang ano, yan ang may-ari ng bailen. Yan. Kita yung naglalakad na yan. Yan.
Ala ko bibili kayo 4.
Thank you po.
Okay ka muna.
Yan, nandito na city.
Ito. Ito.
Ayan, pabiling 4.
Hoy.
Ayan oh. Lalaki ng mangga no. Lalaki ng mangga san? Oo, mga yung pahinugin. Yung malalaki.
Mahal yan, pag ininog. Yung isang taas ang kilo.
Yan, bali, ang kasama po kasi namin taga rito. Pero taga sa amin din, taga Tagaytay din. Sinamahan kami ngayon dito dahil naisipan namin pumunta sa ilog dito sa may bailen at marami raw rito magandang paliguan. Maraming ilog rito kaya titingnan natin.
Hindi naman nakasama mga bangkaw.
Alive location, ah, magla-live. Naka.
Malapit na ho kami sa ilog.
Sad!
Hoy!
Share location mo nga daw kay Jeric Sad.
Share location!
Hindi marunong tropa.
Ayan, malapit na kami mga kabangaw. Ay, kabangaw. Okay, bibidyo ko kayo. Muna na kayo.
Okay. So, mga kabangaw, andito na po kami.
Dahil kayo ang ano ko eh. Ano na?
Ilog. Tara, tara, kabangaw! Kabangaw!
Ayan na po ang tropa, palusong na.
Talaga yun, oo.
Parking lang si Pisan.
Tanga, nalaglag yung sigarilyo ko. Sipsip! Mga kabangaw!
Ayan, nandito na kami sa ilog. <laughs> Ayan mga par at palusong na kami. Tuyong-tuyo naman ang daan, kaya ayos lang. Ba, maraming tao. Hop. Dahan lang at medyo madulas. Yan, baka magsunga ba. Hop. Yeah.
Saan ang ganda sa?
Ito po yung ilog ng bailen. Aray ko. Ah. Ah.
Nako, yung kutsilyo eh.
Ha?
Kutsilyo.
Parang bukle! Yung kutsilyo! Bukle! Ne! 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 Yung kutsilyo! Yo! Yo! Yo!
Huli mo yung kutsilyo! Ay, sabi mo yung kutsilyo kay Bukne! Don! Isigaw mo muna yung kutsilyo.
Pare, sigaw mo kayo kutsilyo dyan. Andira. Ha, Buklay, hagis mo. Hagis mo. Kailangan sakto sa akin ha. Hee! Kaya ko yan. Akalap, yung isa mong dala. Pinakagwapo ng Tagaytay, nawala. Ayun, ayun pala, palusong na. Ayan na, oh. Oh. Ayan. Ah, pare.
Ayun ang maganda.
Pare isa. Ay, alam ko namang mahina ang katawan mo eh. Huwag isa.
Sarap maligo dyan pare, tingnan mo.
Yan, dito na kami. Oh, oh, malapit na po kami.
May falls dyan.
Dahan-dahan at baka magsunga ba. Ayan, kasama ko si Bukne. Nasa behind.
Yeah.
Si Dondon, si Pisa Marvin.
Dondo.
Yan. Bah, saan ang daan na wala? Hop! Oh. Ayan, naririnig na po namin ang ilog. Ayan. Ayan po yung ilog sa baba. Ayan. Ayan, may mga naliligo na pala.
Ako yung kabila, kapag
Tayo dadaan.
Diyan, diyan, kuya.
Dito?
Ah.
Kala ko may kabilang ilog eh. <laughs>
Nadulas! Nadulas ang vlogger!
Sira ang vlog ko eh. Tuloy ang laban. <laughs> Nakuha na ko eh.
Tsaka daw ng sabi.
Wow, wow, wow. Puta na.
Ano, ang gatong.
Ayan, nandito na po kami. Ayan ang ilog. Yung, oh, mulong-mulong.
Yo, mga kabangawan.
Ayan na, tropa. Nakuha na ko eh. <laughs> Ang sakit eh, nagubang na eh.
At ulayo na ito.
Yes, Adam. Talo na, kukuha na kita ng ano. <laughs> Nako po, props lang pala yung isang yun. Yun oh. Kanina pa yun, may isang oras na. Kaya mga par, kung gusto nyo ng libreng lango yan, punta kayo dito sa may bailen.
Napasubo.
Ayan, oh, ang ganda ng ilog, malalim. Tapos magandang access. Maganda. May kasama pala tayong babae.
Tagal doon, sumabang buki.
Pare, kanina lang maiksi ang buhok mo ah.
Kanina may katagal doon, natikbalang mo. Natikbalang.
<laughs> Ayaw nyo, no? Pwede kayong tumalon doon. Yan, sa punong yan, no? Tumalon kayo dyan, yun. Dito kayo babagsak sa ilog, yan, no? Ganda ng ano nila. Tapos dito, ang kagandahan dito mga par, may ano, may <laughs> bukal, may inuman ng tubig. Doon sa may bandang taas na yun, ayun, no? Meron dong hose galing bukal. Pwede kayo uminom ng tubig doon. Nakagandahan dyan. Okay. Aming pisan.
Wala siya, di mo wala hina ng signal dito eh.
Ayan, oh. Pisan Derek, nasaan? Tubig? May tubig dito eh. Tubig.
Jerry Lord, the legend.
Ayan, dyan po kayo dadaan. Ayan. Maganda naman ang daan. Merong mga baitang. Ayan. Kaya walang problema.
Tama-tama.
Oh!
Tutulungan na ni Jelly, oh. Nanginginig ang tuhod oh. Ano na? Tara, tagal.
<laughs>
Bisa niya sa bisa sakit eh. Lang, tulak lang.
Yeah, doon! Una mo na nga! Para makita ni Pisan!
Kaya Diego yan.
Ganito lang, tanga, huwag mo magchichinelas, madudulas ka pa lalo.
<laughs> Sabi ni JL, ganito lang yan, oh.
Tama, Bill. Tama mo diskarte.
<laughs>
Basic! <laughs>
Tumalon ka muna dyan. Paano na, pare? Huwag ka na umawak. Okay, 1, 2, 3.
Yun! May one lang. Woo! <laughs> Uulitin lang yan, oh. <laughs>
Sarap, di ba?
Doon, talo na!
Tanga, nakatulog na ako, tanga.